Kaptulo isa, ang blind date na nakakakaba. Sa gitna ng maingay at abalang lungsod ng Maynila, kung saan ang mga mataas na gusali ay tila nag-aagawan sa pag-abot sa langit at ang mga sasakyan ay walang tigil na naghaharurot sa mga kalsada, nakatira si Maria. Siya ay isang dalawampu't walo anyos na dalaga, matalino at ambisyosa, na nagtatrabaho bilang manager sa isang malaking kumpanya na marketing. Si Maria ay isang tipikal na modernong Pilipina, maganda, may maayos na buhok na laging nakaponytail para sa praktikalidad, at laging nakasuot ng business attire na nagpapakita ang kanyang propesyonalismo. Ang kanyang buhay ay puno ng mga meeting, deadline, at ambisyon na makarating sa mas mataas na posisyon. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may isang bagay na kulang sa kanyang buhay, ang tunay na pag-ibig. Isang gabi, habang nag-iisa siya sa kanyang maliit na apartment sa Quezon City, nag-scroll siya sa kanyang phone sa isang popular na dating app. "Bakit ba ako single pa rin?" tanong niya sa sarili habang tinitingnan ang mga profile ng mga lalaki. Si Maria ay may mataas na standard, gusto niya ng isang lalaki na matagumpay, may magandang trabaho, at makakapantay sa kanyang drive sa buhay. Hindi niya gustong magsettle sa isang ordinaryong tao, nais niyang isang C E O executive na makakapagbigay ng security at excitement. At sa gabing iyon, nakita niya ang profile ni Alex. Ang kanyang bio ay simple pero nakakaintriga, C E O ng isang tech company, mahilig sa adventure at deep conversations. Hanapin mo ako kung handa kang sumubok ng bago. Ang kanyang larawan ay medyo blurry, pero mukhang gwapo at propesyonal. Walang segundo na nagdalawang isip si Maria, nag-message siya kaagad, at hindi nagtagal, nag-set up sila ng blind date sa isang sikat na restaurant sa Makati. Kinabukasan, habang naghahanda si Maria para sa date, puno ng kaba ang kanyang dibdib. Ano kaya siya? Talaga bang si? Sana hindi siya nagbibiro, bulong niya sa salamin habang nag-apply ng lipstick. Nagbihis siya ng eleganteng itim na dress na may touch ng red accessories para magmukhang confident at sexy. Habang nasa taxi patungo sa restaurant, iniisip niya ang mga posibleng usapan, pag-usapan namin ang business, ang future plans, at siguro ang mga travels namin abroad. Ang restaurant na pinili nila ay ang Skyline Bistro, isang mataas na lugar na may view ng city lights, kung saan ang mga mesa ay may candlelight at ang menu ay puno ng mga fancy dishes tulad ng steak at seafood pasta. Ito ang perpektong lugar para sa isang promising date. Pagdating ni Maria sa restaurant, maaga siya ng ilang minuto. Umupo siya sa reserved table malapit sa bintana, at habang naghihintay, nagche-check siya ng phone para sa updates. Ang oras ay tumatakbo ng mabagal, at ang kanyang kaba ay lalong lumalakas.
Ano kaya ang itsura niya? Sana hindi siya katulad ng mga dati kong date na puro hangin lang, iniisip niya. Bigla, may lumapit na lalaki, si Alex. Siya ay matangkad, may simpleng ngiti, at nakasuot ng ordinaryong polo shirt at jeans. Walang sign ng luxury watch o branded shoes na inaasahan ni Maria. "Ikaw ba si Maria?" tanong niya ng may malambot na boses habang nag-abot ng kamay. "Ako nga. Ikaw si Alex, ang C E O," sagot ni Maria habang nag-observe sa kanyang itsura. Nagulat siya sa simpleng pananamit niya, hindi ito mukhang isang C E O na puno ng confidence at style. Pero iniisip niyang baka low-key lang siya, tulad ng ilang mayayaman na ayaw magpakita ng yaman. Umupo si Alex sa harap niya at nagumpisa ang usapan. "Pasensya na kung medyo late ako. Busy sa trabaho," sabi niya habang ngumingiti. Si Maria ay tumango pero sa loob-loob niya, bakit simpleng damit? Sana hindi ito scam. Nag-order sila ng drinks, red wine para kay Maria at simpleng tubig para kay Alex. "So, sabihin mo nga sa akin, ano ang trabaho mo talaga bilang C E O" Tanong ni Maria habang sinusubukang maging kasual. Si Alex ay tumawa ng mahina. "Ah, ang aking trabaho. Ito ay tungkol sa pagtiyak na maayos ang lahat sa opisina. Araw-araw, kailangan kong harapin ang mga hamon, tulad ng paglilinis ng mga problema at pag-ayos ng mga bagay na sira." Ang kanyang sagot ay may double meaning, pero hindi ito napansin ni Maria sa una. "Woo, sounds challenging. Ano ang pinakamalaking achievement mo sa company?" patuloy niya. Si Alex ay nagkwento ng detalyado. "Noong una, nagsimula ako sa mababang posisyon, pero sa pamamagitan ng hard work at pagtitiyaga, umakyat ako. Ngayon, ako ang responsible sa pagpapanatili ng order sa buong building." Habang nag-uusap sila, si Maria ay naintriga. Si Alex ay matalino, may sense of humor, at laging nakikinig ng mabuti sa kanyang mga kwento tungkol sa kanyang career. Nagbahagi siya tungkol sa kanyang hirap na pag-aral sa kolehiyo, ang pagiging breadwinner sa pamilya, at ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling business someday. "Alam mo, Alex, gusto ko ng partner na makakapantay sa akin, someone who understands ambition," sabi niya ng may twinkle sa mata. Pero habang lumalalim ang gabi, may mga bagay na nakakakaba kay Maria. Bakit walang kotse si Alex? Bakit simpleng telepono lang ang gamit niya? At bakit parang pamilyar ang kanyang mukha, parang nakita niya na ito sa opisina? "Saan ka ba talaga nagtatrabaho? Saan ang office mo?" tanong niya nang may pagdududa. Si Alex ay ngumiti ng lihim. "Sa isang malaking building sa Makati. Malapit lang dito." Hindi niya binanggit na ito ay ang parehong building kung saan nagtatrabaho si Maria, at na siya ay ang janitor na madalas niyang makita sa hallway. Habang nagpapatuloy ang date, nag-order sila ng main course, grilled salmon para kay Maria at simpleng pasta para kay Alex. Nagkwento pa si Alex tungkol sa kanyang team sa trabaho, na parang mga empleyado na kailangan niyang alagaan. Si Maria ay nagsimulang mag-relax, iniisip na baka talagang low profile lang siya. Pero sa kanyang isipan, may maliit na boses na nagsasabi, may lihim ba siya? O baka hindi siya totoong C E O? Ang gabi ay puno ng tawanan at kwentuhan, pero ang kaba ay hindi nawawala, lalo na nang magbayad siya ng bill nang walang problema, gamit ang isang simpleng card. Sa pagtatapos ng dinner, naglakad sila sa labas ng restaurant habang ang city lights ay kumikinang sa paligid. "Gusto ko ulit kitang makita, Maria," sabi ni Alex nang may sincerity sa boses. Si Maria ay tumango, pero sa loob-loob niya, "Sino ka talaga, Alex? May lihim ka ba na dapat kong malaman?" At doon nagtatapos ang unang gabi nila, puno ng misteryo at pag-asa, habang ang lihim ni Alex ay nagsisimula ng magbigay ng clue sa susunod na mangyayari. Kapitulo dalawa, ang unang pag-uusap at pagdududa sa loob ng maaliwalas na Skyline Bistro, kung saan ang malambot na ilaw ng mga chandelier ay nagbibigay ng romantikong ambience at ang tanawin ng kumikinang na lungsod ng Makati ay parang isang painting sa labas ng malalaking bintana, nagsimulang mag-unang pag-uusap sina Maria at Alex. Ang mesa nila ay puno ng mga masasarap na pagkain na nagbibigay ng lokal na lasa, isang plato ng mainit na adobo na may matamis na sarsa, isang serving ng sinigang na hipon na may sariwang gulay, at para sa dessert, isang bowl ng halo-halo na puno ng ube, leche flan, at shaved ice. Si Maria ay nag-order ng mga ito upang maging komportable ang gabi, habang si Alex ay mukhang nasiyahan sa simpleng pasta na kanyang pinili, na parang hindi siya sanay sa mga fancy na menu. Habang naghihintay sa pagkain, si Maria ay hindi mapakali. Ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong tungkol sa lalaking nasa harap niya. "Sino ka talaga, Alex? Bakit parang hindi ka mukhang isang C E O?" iniisip niya. Habang tinitingnan ang kanyang simpleng pananamit, isang plain na asul na polo shirt na medyo luma na ang kulay, at jeans na mukhang ordinaryo mula sa isang lokal na tindahan. Walang mamahaling relo sa kanyang pulso, walang branded na bag, at ang kanyang buhok ay simpleng maikli at walang gel. Ito ay malayo sa mga lalaki na madalas niyang makita sa mga business event na puno ng confidence at luxury items. Pero sa kabila nito, ang ngiti ni Alex ay mainit at tunay na nagpapakalma sa kanyang kaba. "Alex, sabihin mo nga sa akin ng detalyado, ano ba talaga ang trabaho mo bilang C E O ng Innovatech?" tanong ni Maria ng may ngiti habang iniinom ang kanyang unang sip ng red wine. Ang alak ay nagbigay ng kaunting tapang sa kanya upang maging mas direkta. Si Alex ay tumingin sa kanya ng may malalim na titig. Parang sinusukat ang kanyang mga salita bago sumagot. "Ah, ang trabaho ko Ito ay hindi madali, Maria. Bilang C E O, kailangan kong pangasiwaan ang buong operasyon ng kumpanya. Araw-araw, ako ang unang dumadating sa opisina upang tiyakin na malinis at maayos ang lahat. Alam mo, ang mga hamon sa opisina ay tulad ng paglilinis ng mga dumi na nakakalat, minsan, kailangan mong harapin ang mga bagay na hindi mo inaasahan, tulad ng mga problema sa team o mga issue sa maintenance. Habang nagsasalita siya, may lihim na ngiti sa kanyang labi, na parang may double meaning ang kanyang mga salita. Ang totoo, si Alex ay hindi lamang C E O, siya ay nagdisguise bilang janitor sa parehong building kung saan nagtatrabaho si Maria, upang subukan ang mga tao at makita ang kanilang tunay na ugali ng walang impluensya ng kanyang yaman. Si Maria ay tumango, pero ang kanyang isipan ay nagsimulang magduda. Wow, C E O ka talaga. Parang ang hirap niyan. Ano ang secret mo sa success? Paano ka umakyat mula sa baba hanggang sa tuktok? Tanong niya pa, habang naghihiwa ang isang piraso ng adobo at inaalok ito kay Alex bilang gesture ng pagiging friendly. Si Alex ay tumanggap ng pagkain ng may pasasalamat at sumagot ng maingat, ang lihim. Hindi lahat ay tungkol sa pera o mataas na posisyon, Maria. Minsan, ang totoong yaman ay nasa puso at sa pagtitiyaga. Nagsimula ako sa mababang antas, tulad ng pagiging tagalinis ng mga bagay na hindi napapansin ng iba. Pero sa bawat araw, natuto akong pahalagahan ang maliliit na bagay, tulad ng pagtulong sa mga kasamahan ng walang kapalit. Habang nagsasalita siya, tumawa siya ng mahina, na parang may inside joke na siya lamang ang nakakaalam. Ang usapan ay lumalim ng lumalim. Si Maria ay nagkwento tungkol sa kanyang sariling buhay, kung paano siya lumaki sa isang simpleng pamilya sa probinsya ng Bulacan, kung saan ang kanyang ama ay isang magsasaka at ang ina ay isang tindera sa palengke. Alam mo, Alex, hindi madali ang pag-akyat ko sa karera. Nag-aral ako ng husto sa U E, nagtrabaho ng part-time bilang cashier sa isang mall at ngayon, manager na ako. Pero minsan, feeling ko, kailangan ko ng partner na makakaintindi sa mga hirap ko, someone who can provide stability. Habang nagkukuwento siya, ang kanyang mga mata ay kumikinang, puno ng ambisyon at kaunting lungkot. Si Alex ay nakikinig ng mabuti, tumatango at nagbibigay ng supportive comments tulad ng talagang inspiring ang kwento mo, Maria. Ikaw ang uri ng tao na hindi sumusuko. Pero habang nagpapatuloy ang date, ang pagdududa ni Maria ay lalong lumalakas. Bakit walang kotse si Alex? Bakit hindi niya binanggit ang mga luxury travels o mga high-profile na meetings na karaniwan sa mga C E O? At bakit, sa tuwing may mumo o dumi sa mesa, kusang Inaalis ito ni Alex ng walang kahirap-hirap, na parang sanay na sanay siya sa ganoong gawain. Ano kaya ang lihim niya, iniisip niya habang tinitingnan ang kanyang mukha. Si Alex ay patuloy na nagkwento tungkol sa kanyang opisina. Minsan, kailangan kong magtrabaho ng maaga o gabi para maayos ang lahat. Ang mga tao sa paligid ko, hindi nila alam ang buong kwento ko. Ang kanyang mga salita ay puno ng misteryo na nagpapataas ng curiosity ni Maria. Nag-order sila ng dessert, ang halo-halo na puno ng sari-saring toppings tulad ng pinipig, nata de coco, at beans. Habang kumakain, nagbahagi pa si Maria ng kanyang mga pangarap. Gusto ko talagang magkaroon ng sariling kumpanya. Someday, Alex. At ikaw, ano ang future plans mo? Si Alex ay sumagot ng may ngiti, ang future ko. Nais kong bumuo ng isang team na puno ng respeto at pag-unawa. Hindi lamang tungkol sa pera, kundi sa pagtulong sa mga mahihirap na umangat. Ang kanyang mga salita ay nakakatouch, pero si Maria ay hindi mapakali. Bakit parang hindi siya nagbo-boast tungkol sa kanyang achievements? Karaniwan sa mga C E O na magkwento tungkol sa kanilang success stories, iniisip niya. Habang lumalalim ang gabi, ang usapan ay lumipat sa mas personal na bagay. Nagkwento si Alex tungkol sa kanyang pamilya, na siya ay lumaki sa isang middle class na tahanan sa Quezon City, na ang kanyang ama ay isang retired engineer at ang ina ay isang guro. Natuto ako sa kanila na pahalagahan ang hard work, Maria. Hindi lahat ay ibinibigay sa silver platter. Si Maria ay sumang-ayon, pero ang kanyang pagdududa ay hindi nawawala. Bakit walang sig ng yaman? Walang kwento tungkol sa vacations sa Europe o cars? Ang koneksyon nila ay lumalalim, may tawanan, may shared glances, pero ang lihim ni Alex ay nagsisimula ng magbigay ng maliit na clue, tulad ng kanyang komportableng paraan ng paghawak sa mga bagay sa mesa, na parang sanay siya sa manual labor. Sa wakas, nang magbayad ng bill, si Alex ay nag-volunteer na magbayad ng buo gamit ang isang simpleng credit card. Salamat sa magandang gabi, Maria. Sana may susunod pa, sabi niya ng may sincerity. Si Maria ay ngumiti. Pero sa kanyang isipan, puno ng tanong, ano ang totoong kwento mo, Alex? May pagdududa ako, pero bakit parang may something special sa iyo? At doon nagtatapos ang unang pag-uusap nila, puno ng intriga at potensyal na pag-ibig. Habang ang lungsod ng Maynila ay patuloy na buhay sa labas. Kaptulo tatlo, ang lihim na nakikita. Matapos ang kanilang blind date sa Skyline Bistro, naglakad sina Maria at Alex sa mga nagniningning na kalye ng Makati. Ang gabi ay malamig at ang mga city lights ay parang mga bituin na nakakala sa paligid. Si Maria ay puno pa rin ng pagdududa, pero ang kanyang puso ay naantig sa mga kwento ni Alex tungkol sa kanyang simpleng buhay at malalim na pananaw. Habang naglalakad sila sa kahabaan ng Ayala Avenue, nagkwento si Maria tungkol sa kanyang mga hirap bilang breadwinner ng pamilya. "Alam mo, Alex, lumaki akong mahirap sa Bulacan. Kaya naman gusto ko ng partner na secure, someone na makakasabay sa pangarap ko," sabi niya, habang tinitingnan ang mukha ni Alex sa ilalim ng streetlight. Si Alex ay nakikinig ng mabuti, tumatango. "Naiintindihan ko, Maria. Ako rin, maraming hamon ang hinintay ko sa buhay. Minsan, parang invisible ako sa mga tao sa paligid ko." Ang kanyang mga salita ay may lalim, pero may misteryo. Biglang, huminto sila. Malapit sa isang maliit na tindahan ng street food. May isang matandang vendor na nagbebenta ng fishball, at si Alex ay lumapit at bumili ng dalawang stick, binigyan pa ng dagdag na saus ang matanda. "Salamat, Hijo, napakabait mo," sabi ng vendor. Si Maria ay nagulat, hindi ito ang kilos ng isang C E O na sanay sa mga fancy restaurant. "Bakit ka ganyan ka-close sa mga vendor? Parang sanay ka," tanong niya, half joking. Ngumiti si Alex ng mahinhin. "Sabi ko naman sa'yo, Maria, ang totoong yaman ay nasa puso. Hindi mo kailangang maging mayaman para magbigay." Pero habang naglalakad sila patungo sa isang park, napansin ni Maria ang isang pamilyar na bagay, si Alex ay may hawak na susi ng isang building na malapit sa kanyang opisina. "Saan mo nakuha yan?" tanong niya, na may bahid ng pag-aalala. "Sa trabaho," sagot ni Alex, pero mabilis niyang nilipat ang usapan. "Gusto mo bang maglakad? Pa, maganda ang gabi." Sa loob ng isipan ni Maria, nagumpisa ang pagdududa. Pamilyar ang mukha niya. Nakita ko na ba siya sa office? Pero paano kung si siya? Habang naglalakad, nagkwento pa si Alex tungkol sa kanyang team sa trabaho, na parang mga kaibigan niya ang mga ito. Pero ang kanyang mga kilos, tulad ng pag-aayos ng isang nahulog na basurahan sa daan, ay parang masyadong natural para sa isang C E O. May lihim ba siya, iniisip ni Maria. Ang gabi ay natapos ng may matamis na paalam, pero ang kanyang kaba ay lumakas, may hinintay na rebelasyon sa likod ng mga ngiti ni Alex. Kaptulo apat, ang pagkatuklas ng lihim. Kinabukasan, sa gitna ng abalang umaga sa opisina ni Maria sa isang mataas na gusali sa Makati, hindi niya maalis sa isip ang blind date kay Alex. Habang nagtatype siya ng report, ang mga salita ni Alex tungkol sa kanyang trabaho bilang C E O ay patuloy na umiikot sa kanyang ulo. Bakit parang pamilyar ang mukha niya? At bakit ganoon ang kilos niya, parang sanay sa simpleng bagay, iniisip niya. Habang naglalakad siya sa hallway patungo sa pantry, biglang napahinto siya. Sa malayo, nakita niya ang isang lalaki na may hawak na walis, naglilinis ng sahig, naka-uniporme ng janitor, at iyon si Alex. "Maria," bati ni Alex nang makita siya, pero ang kanyang ngiti ay may bahid ng kaba. Si Maria ay natulala, ang kanyang mga mata ay puno ng gulat at pagkalito. "Alex, ikaw, janitor ka dito?" tanong niya, ang boses ay halos nanginginig. Ang mga kasamahan niya sa opisina ay nagsimulang tumingin, at ang ingay ng paligid ay parang tumigil. S Alex ay tumango ng mahina, hinintay ang susunod na salita ni Maria. "Bakit ka nagsinungaling?"
Sinabi mong C E O ka, sigaw niya, habang ang kanyang dibdib ay puno ng halo-halong galit at kahihiyan. Huminga nang malalim si Alex at hinintay na lumapit si Maria sa isang sulok ng hallway. "Maria, hindi ako nagsinungaling. Ako nga ang C E O ng Innovatech. Pero nagdisguise ako bilang janitor para makita ang tunay na ugali ng mga tao sa kumpanya ko. Alam mo, masyadong maraming tao ang humuhusga based sa posisyon o itsura. Gusto ko makilala ang mga totoong tao, tulad mo." Ang kanyang boses ay puno ng sinseridad, pero si Maria ay hindi agad nakapagsalita. "Paano ko malalaman kung totoo yan? Paano kung niloloko mo lang ako?" Tanong niya, habang ang kanyang mga mata ay nagsimulang mamula. Si Alex ay hinawakan ang kanyang kamay ng mahina. "Maria, bigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan ito. Hindi ko kailangang magmalaki ng yaman para ipakita kung sino ako." Sa sandaling iyon, may isang kasamahan ni Maria na lumapit at nagtanong, "Maria, kilala mo ba tong janitor?" Napatingin si Maria kay Alex at sa kanyang puso, may maliit na boses na nagsasabing may espesyal sa lalaking ito, kahit na puno pa rin siya ng pagdududa. Kaptulo lima, ang pag-unawa at pagsubok. Sa isang maliit na cafe malapit sa opisina, nagkita muli sina Maria at Alex pagkatapos ng nakakagulat na rebelasyon. Ang cafe ay maingay, puno ng mga empleyadong nagpapahinga, pero ang mesa nila ay parang isang maliit na mundo ng katahimikan. Si Maria, bagamat galit pa rin sa lihim ni Alex, ay nagdesisyong makinig. "Bakit mo kailangang magtago, Alex? Kung totoo kang C E O, bakit kailangang magpanggap bilang janitor?" Tanong niya, habang hinintay ang kanyang kape. Si Alex ay huminga nang malalim, ang kanyang mga mata ay puno ng sinseridad. "Maria, lumaki ako sa yaman, pero nakita ko kung paano hinuhusgahan ang mga tao dahil sa pera o posisyon. Kaya nagdisguise ako para makilala ang tunay na ugali ng mga tao sa kumpanya ko, at para makahanap ang tunay na koneksyon. Ikaw, Maria, hindi mo ako hinusgahan noong date natin, kahit simple lang ang itsura ko." Ang kanyang mga salita ay tumama sa puso ni Maria, pero ang pagdududa ay nandyan pa rin. "Paano ko malalaman na hindi mo na ako lolokohin ulit?" tanong niya, habang hinawakan ang tasa ng kape. Si Alex ay ngumiti. "Bigyan mo ako ng isang pagsubok. Gusto ko ipakita sa iyo ang totoong ako, hindi bilang C E O janitor, kundi bilang Alex." Si Maria ay tumango, naantig sa kanyang mga salita. Nagumpisa silang mag-usap ng mas malalim, tungkol sa mga pangarap, takot, at simpleng saya tulad ng pagkain ng street food o panonood ng sunset. Habang naglalakad sila pauwi, may init na lumalago sa puso ni Maria, pero may pagsubok pa rin. Handa ba siyang tanggapin ang lihim ni Alex sa harap ng mga kaibigan at kasamahan na siguradong huhusga? Kaptulo anim, ang hamon ng lihim.
Isang linggo pagkatapos ng kanilang malalim na pag-uusap sa cafe, inimbitahan si Maria sa isang malaking company event ng Innovatech sa isang grand ballroom sa Makati. Ang gabi ay puno ng kislap, mga empleyadong naka-formal attire, champagne na umiikot, at live band na tumutugtog ng malamyos na musika. Si Maria, nakasuot ng eleganteng pulang gown, ay kinakabahan. Alam niya na makikita niya si Alex sa kanyang tunay na anyo bilang C E O, pero hindi pa rin siya sigurado kung paano tatanggapin ng iba ang kanilang koneksyon. Sa gitna ng event, lumitaw si Alex sa entablado, nakasuot ng mamahaling suit, kumpiyansa at may autoridad. "Magandang gabi sa lahat. Bilang C E O ng Innovatech, ipinagmamalaki ko ang ating team," anunsyo niya, habang ang mga tao ay pumalakpak. Si Maria, na nakatayo sa crowd, ay nagulat sa transformation niya, malayo sa simpleng janitor na nakilala niya. Pero biglang lumapit ang kanyang kaibigan na si Clara, nakilala sa pagiging chismosa. "Maria, totoo ba? Yung janitor na kadate mo, siya ang C E O? Ano yan, scam?" tanong niya ng may halong tawa. Si Maria ay natigilan, pero hinawakan ni Alex ang kanyang kamay mula sa likod. "Maria, handa ka bang harapin ang mga tsismis para sa akin?" bulong niya. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa, pero may pagsubok. Habang nagpapatuloy ang gabi, isang dating kakumpetensya ni Alex, si Richard, na dating executive na nademote, ay nagmalaki sa crowd, "Huwag magpaloko. Alam ko ang tunay na kwento ng janitor na ito." Ang bulungan ay nagsimula, at si Maria ay tumingin kay Alex, nag-aalala. "Huwag kang mag-alala, Maria. Ipapakita ko sa kanila ang totoo," sabi ni Alex, habang hinanda ang kanyang sarili para sa isang rebelasyon na magpapabago ng lahat. Kapitulo pito, Ang wakas ng pag-asa at pag-ibig. Sa gitna ng makulay at makintab na ballroom ng Innovatech, kung saan ang mga kristal na chandelier ay kumikinang na parang mga bituin at ang malambot na musika ng piano ay umaalingawngaw, ang tensyon ay tumataas. Si Maria na nakasuot pa rin ng kanyang eleganteng pulang gown, ay nakatayo sa gilid ng crowd, ang puso'y puno ng kaba at pag-asa. Ang mga bulungan mula sa mga kasamahan at kaibigan ay parang mga alon na humahampas sa kanya. Totoo ba na janitor lang si Alex? Paano naging C E O ang ganong tao? Naloko ba si Maria? Ang mga salita ni Richard, ang dating executive na nagtangkang siraan si Alex, ay patuloy na umiikot sa isipan niya. Pero sa kabila ng lahat, hinintay ni Maria ang susunod na hakbang ni Alex, na ngayon ay nakatayo sa entablado, handang harapin ang mga mata ng lahat. S Alex ay huminga nang malalim, ang kanyang mukha ay puno ng kumpiyansa ngunit may halong lambot. "Magandang gabi muli sa lahat," simula niya, habang ang kanyang boses ay tumagos sa bulungan ng crowd. "Marami ang nagtataka kung sino talaga ako. Ngayong gabi, ibubunyag ko ang aking kwento, hindi para magmalaki, kundi para ipakita na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa itsura o position." Ang mga tao ay natahimik at si Maria ay naramdaman ang bigat ng sandali. Si Alex ay nagpatuloy, "Ako si Alexander Reyes, ang tagapagmana ng Innovatech. Pero bago ako naging C E O, nagpasya akong magtago bilang janitor. Bakit? Dahil gusto kong makilala ang tunay na puso ng mga tao sa kumpanya natin. Gusto kong makita kung sino ang magbibigay ng respeto, kahit na akala nila'y wala akong halaga. Ang crowd ay nagulat, at ang mga bulungan ay naging mga bulong ng paghanga. S. Richard, na nakatayo sa gilid, ay namutla, alam na ang kanyang plano na siraan. Si Alex ay nabigo. Si Alex ay tumingin kay Maria, na ngayon ay nakatayo malapit sa entablado, at ngumiti. At sa aking paglalakbay, nakilala ko si Maria. Isang babaeng hindi lamang matalino at ambisyosa, kundi may puso na tumitingin sa kabila ng itsura. Siya ang nagbigay sa akin ng pag-asa na posible ang tunay na pag-ibig. Ang mga mata ni Maria ay namula, at ang kanyang puso ay parang tumalon sa kanyang dibdib. Ang crowd ay pumalakpak, ngunit may mga nagdududa pa rin, lalo na ang mga kaibigan ni Maria na dating nanghusga. Pagkatapos ng kanyang talumpati, lumapit si Alex kay Maria at hinawakan ang kanyang kamay. "Maria, pasensya na sa lihim ko. Pero gusto ko sanang patunayan sa iyo na totoo ang nararamdaman ko," sabi niya, habang ang mga mata niya ay puno ng sinseridad. Si Maria, kahit na nahihiyapan pa ring tanggapin ang lahat, ay tumango. "Alex, hindi madali ito. Pero nakita ko ang puso mo. Handa akong subukan." Sa sandaling iyon, nagumpisa ang isang bagong yugto ng kanilang kwento, hindi na bilang janitor at manager, kundi bilang dalawang tao na handang harapin ang mundo ng magkasama. Lumipas ang mga linggo, at ang relasyon nina Maria at Alex ay lalong lumalim. Nag-date sila sa mga simpleng lugar, kumain ng taho sa kalye, naglakad sa Luneta Park, at nagpiknik sa dapit-hapon sa Manila Bay. Sa bawat sandali, natuto si Maria na pahalagahan ang tunay na Alex, hindi ang C E O na mayaman, kundi ang lalaki na may dalisay na puso. Pero ang mga pagsubok ay hindi natapos. Ang mga tsismis sa opisina ay patuloy, at ang pamilya ni Maria, na dating umaasa sa kanya bilang breadwinner, ay nag-alala. "Maria, sigurado ka ba sa lalaking yan? Baka lokohin ka lang," sabi ng kanyang ina sa isang video call mula sa Bulacan. Si Maria ay ngumiti lamang. "Nay, ang tunay na kayamanan ay hindi nasa pera, nasa puso." Isang araw, inimbitahan ni Alex si Maria sa isang espesyal na lugar, isang tahimik na dalampasigan sa Batangas, kung saan ang mga alon ay banayad at ang araw ay lumulubog sa isang kulay orange na langit. Habang naglalakad sila sa buhangin, hawak ang kamay ng isa't isa, huminto si Alex at lumuhod. "Maria," simula niya, habang inilabas ang isang simpleng singsing na may maliit na brilyante, "sa'yo ko natutunan ang tunay na kahulugan ng pag-asa. Ikaw ang nagbigay ng liwanag sa buhay ko. Pakasalan mo ako." Ang kanyang boses ay puno ng emosyon, at ang mga mata ni Maria ay napuno ng luha. "Alex, walang lihim na makakapaghiwalay sa atin," sagot niya, habang niyakap siya ng mahigpit. Sa ilalim ng paglubog ng araw, nagsil ang kanilang pag-ibig ng isang halik, habang ang mga alon ay parang sumasang-ayon sa kanilang kwento. Makalipas ang ilang buwan, nagpakasal sina Maria at Alex sa isang simpleng seremonya sa isang simbahan sa Quezon City, dinaluhan ng pamilya, kaibigan, at mga empleyado ng Innovatech na ngayon ay lubos na gumagalang kay Alex. Sa kanilang kasalan, binigyang diin ni Maria ang isang mahalagang aral sa kanyang vows. Huwag kailanman husgahan ang isang tao sa kanyang itsura o posisyon. Ang tunay na pag-ibig ay tumitingin sa puso. At sa gayon, ang kwento nina Maria at Alex ay naging inspirasyon sa lahat, isang kwento ng pag-asa, pag-ibig at pagtangga. Sa bawat araw na lumipas, ipinapakita nila na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o katayuan, kundi sa pagmamahal na handang harapin ang anumang pagsubok.